Namoy kape?
Naay kape, sir. Hilig day kag kape, sir.
Oh, para makulbaan ko ba? Na mawala ka.
Ayo! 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 Ayo!
Sige, mag-ayon ni mga bayhanan eh. Asa ni tindira di ay?
Ayo!
Day, asa ni si Juban?
Asa na yung tindira diri kol?
Pastilan ang Juban. Ban! Juban!
Hoy, unsa man na? Oy, sige magpanawag! Unsa man to? Ay, nani mo palit to, pasensya na to.
Ayo! Dugaya po sa tao diri oy, may pagmanila na lang mo.
Unsa man inyo kami akong nanay taon sa tindahan sa kaya?
Sige mig ayo kay dugay man kay kamo tubag.
Oh, unsa gani na, unsa gani?
Pautanga mi be.
Pagwapa-gwapa niya, walay mga kwarta. Di man patang diri na mo mamayan.
Grabe po ang baba nimo oy.
Hi, Bishi!
Bisyo-bisyo niya, mangutang ra magyapon day ka dire.
Bishi, pautang ako gudong bi.
Huna huna, daghan pa kay kag lista dire, wa pa nimo nabayaran. Why unong?
Galas gaw tingog ani akong pagmangkon oh. Marites kay baba.
Bishi, may bagong gwapo diri.
Kinsa?
Ayo.
Ang saya to ah.
Sir, pwede ra mangutang diri.
Hoy, ako diri nakabulabog kag customer.
Namoy kape?
Naay kape, sir. Hilig day kag kape, sir.
Oh, para makulbaan ko ba? Na mawala ka.
Ay, nara sir, ay pautang na lang ko ni tanan ko ara utang. Pwede ra gyud ni siya utangon, sir.
Pwede utangon apil ang tindira?
Sir, uy, dili ra ba ko baligya, sir, pero pwede ra ko mokuyog.
Ban! Paano ko posporo be?
Kuara ko dira kay sigsamo kay nay gwapo diri.
Unsa ban?
Nay gwapo diri.
Asa gwapo?
May buntag, boss.
Unsa imo ha?
Palit kog kape, boss.
Wala mi na maligya ron nagpromo me. Panghatag ra man namo ni. Para oh.
Sigurado ka, boss?
Sigurado kaayo. Actually, ginahatag ra man ako na sa imo ha, pero sa uban dili. What? Itsuraan man gud ka.
Boss, kamo po duha sa imong pagumangkon, mga gwapo pod mo.
Kaya kung uyuan, daghan kay bae.
Ay unsa pa?
Mas tito eh.
Boss, pwede ko pasabay sa inyo ha? Ako ra gud isa sa balay.
Ako, sabayan ti ka.
Ako na ban. Ako na.
Ako ra lagi to.
Ako ra. Paminaw, ako ra.
Ay, bahala ka oy.
Tara, boss.
Anong ganahan kag kape, sir?
Ganahan kog kape kay kapiling ka.
Tuara! Iyo ba nang igat na po? Labi ni mo kung ako kabalo nimo, bayot ra ba ka? Pareha ra ta day.